Okay, ang challenge natin ganito Ano yung sinulat ko dyan At napulot nyo dyan sa number na nandyan nakalagay Tanggal na kayo, okay? Magsisimula tayo sa 50 hanggang 500 Okay? Nanay Isay Number 5 Pasok Number 12 Okay, nanay, pasok Number 10 Okay, pasok Number 3. Lucky number 3, pasok. Number 1. Okay nanay, pasok. Okay nanay, pasok. Nanay Lynn, number 6, pasok. Okay, malapit-lapit na. Nanay, seven, pasok. Okay, fourteen, pasok. Nanay, pasok kana. Woo! <laughs> Nanay I-twist mo konti Number 11 Okay Pasok Okay Tatlo na lang natitira Isa sa inyo Uuwi ng 50 Okay nanay Number 9 Eksakto dyan yung number 9 Bye bye nanay Sorry Bye bye Go Number 3 Okay pasok Lula kahit saan pwede kang kumuha Okay number 9 Okay pasok Okay, number 8, pasok. Number 13, pasok. Number 10, okay, pasok. Okay. Number 11, sa likod, pasok. Na-nai. Okay, magbalot-balot ka na, Tete. Bye-bye. Sorry, bye-bye. Go. Number 6. Okay, pasok. Number 2. Pasok. Okay, Nanay, pasok. Okay, number five, pasok. Number seven, nanay, pasok. Number three, pasok. Okay, 13, pasok. Lula, pasok. Okay, number 12, pasok. Nanay, okay, pasok. Ang natitira, number 8, number 11. Isa dyan, matatanggal. Go. Okay, nanay, kunin mo 11, kunin mo 8. Okay, nanay Jo, 50 pesos, bye-bye. Okay, go. Nanay, number 1, okay, pasok. Okay, nanay. Pasok. Number nine. Okay, sa likod. Pasok. Number three. Pasok. Okay, sino kaya ang makakuha ng last 50? Naghihintay na yung mga mo. Nanay, laning. Pasok. Naghihintay na yung kasama mo, Nanay Mads. Okay, pasok pa rin. Okay, yung mga kasama nila na natanggal, malapit-lapit. Number two, pasok. Si Lula kaya ang mapalad na makakuha ng 50 mil. Okay, Lula. Bye-bye. Sorry. 50. Okay, Isay. Pasok. Nanay, sorry, pasok ka. <laughs> nanay, number three. Okay, pumunta ka na sa likod, pasok. Okay, nanay, pasok. <laughs> number 10. Okay, pasok. Okay nanay. Pasok. Okay, pinakaunang 100 nanay, bye-bye. Bye-bye. Nanay, natupad ang iyong kapalaran, 100 pesos. Bye-bye. <laughs> sorry. Okay nanay, pasok. Number 2, pasok. Okay, number 6. Nanay, pasok. Nanay, number 13, pasok. Okay, number 10, pasok. Okay, Nanay Tiring, Nanay Lin, Nanay Guning, isa sa inyo matatanggal. Kuha ka, Nanay. Okay, Nanay. Ikaw ang nakakuha ng mapalad na 100. Bye-bye. Sorry. Okay, number 2, Nanay. Pasok. Okay, number 6. Okay, pasok. Nanay Mads. Okay. Paalam. Bye-bye. 100. Woohoo! Number 7. Pasok. Okay, pasok. Number 10. Nanay Ana, talagang tumatagal si Nanay. Pasok. Sorry, Okay, nanay. Okay, nanay. Pasok. Nanay Lin, nanay Guning, isa sa inyo matatanggal. Timing lang. Okay, nanay. Sorry, bye-bye. Nanay Guning, go. Okay, pasok. Number 2, pasok. Bahala na. Number 7, lucky, pasok. Okay, si Nanay Ana o kaya si Nanay Lot ang matatanggal. Go. Okay, Nanay Lot, tawa kami number 10. Okay, Nanay Lot, pasok ka na. Bye-bye, Nanay Ana. Sorry. Isa na lang matatanggal sa inyo. Pupunta na tayo sa 200, 300, 500. Nanay, go. Okay, Nanay, pasok number 10. Nanay, nakuha mo number 2. Pasok. Okay, Nanay Isay, kumuha ka tapos si Nanay Lot kuha ka. Si Nanay Isay muna. Okay, Nanay Lot, kunin mo number 6. Okay. Siyempre, isa sa inyo matatanggal. Okay, Nanay Lot, pasok. Nanay Iba, bye-bye. <laughs> kunin mo na 200, Nanay. Bye-bye. <laughs> Ang unang matatanggal ay 200, okay? Nilagyan ko yan ng apat na number para pwede pa kayo magtay in case na hindi nyo makuha, okay? Go! Okay, number 6, pasok. Number 10, pasok. Nanay, number 2 or number 14, kuha ka. Nanay! Okay, sorry, 200. Bye-bye. Okay, bye-bye. Okay, nanay. Ang una matatanggal sa inyo, 300. Tatlong numbers yan, okay? Pwede pa kayo magtabla. Go! Okay, nanay. Pasok. <tapos> oh, Taimik. <tayo> <tapos> Number 10. Okay, kunin mo na 300. Taray, kunin! Babalan! Babalan!